Mapasok na po ako.
Teka. Gumawa ako ng leche flan. Dalin mo. Sigurado naman ako dadaan ka dun sa crush mo eh. Bigay mo sa kanya.
Di na ho muna siguro, ma. Masungit na naman ho sa akin si Katarina ngayon eh. Saka baka pag nagpakita ho ako ulit doon, taboy na naman ako.
Bakit? May kasalanan ka?
Wala. Ewan ko ba, ma? Mahirap ho talaga sigurong intindihin yung ugali ng mga babae. Dati-dati naman, okay kami. Maayos kami, masaya. Tapos bigla-bigla na lang iniiwasan niya ako. Tinataboy. Nagmumukha lang akong tanga, ma.
Dalawa lang yan. It's either hindi ka niya gusto o may nararamdaman siya sa'yo kaya tinataboy ka niya.
Ma, kung may nararamdaman talaga siya sa akin, ba't niya ako iniiwasan?
Ewan ko, hindi ko alam. Maraming pwedeng maging dahilan. Pwedeng gusto ka niya, may nararamdaman na siya sa'yo, pero tinataboy ka niya dahil gusto ka niya subukan. Pwede rin na hindi niya gusto ang nararamdaman niya para sa'yo. Mahirap hulaan. Ganyan talaga kaming mga babae. Minsan, meron kaming mga ginagawang hindi naiintindihan ng iba. Lalo na kung hindi niyo naman kami lubusang kilala. Ang gawin mo, kilalanin mo muna ng mabuti si Katarina. Alamin mo kung sino ba talaga siya. Yan eh kung handa ka. Ikaw lang makakasagot niyan. Gaano mo ba talaga kamahal ang babaeng ito? At willing ka na suyuin siya. Pasukin ang puso at isipan. Kahit na maltratuhin ka.